Maayo na hapon sa inyong tanan. Bale, yana po gani na adlaw ay magaluto gani ako sa nin latoy. Bale, akon gani po ani na gihimay-himay. Kung sa dati po, si mama po gani nagahimay-himay sana yana, tag si mama magaluto, pero yana ako naman magaluto. Magapalakas gani ako kan mama para naman matugutan ang pagkakatrato. Charot! Bale, medyo damo-damo po ka talaga ina, pero gihatag lang po ina siya. Thank you po gali sa naghatag sa nang latoy. Bale, sa sobra po gani sina kadamo ay nadugayan po gani ako paghimay sana, kaya ngani nagpabulig ako sina na kay mama para naman dali na ini siya matapos. Kaya ngani wara kato si mama kay duway-duway ko po gani, ada nagbulig na po siya. Pagkatapos gani sina, amo na po ini siya. Pagahugasan pa po gani. Bale, may higapot gali kami dyan sagon na ampalaya. Pagahugasan ko po gani na sin maayo. Pag tapos aning ampalaya na po. Bale, sasabay ko po gani na siya pagkaluto. And then pagkatapos ay nagbutang na po ako lana para ngani masimulan ko na ngani ang pagkaluto sa latoy. Sa nag-brown na po gani inin bawang ay gisunod na po gani pagbutang anin latoy. Pagkatapos gani sana ay pagaukay-ukayon lang ina. Patadtaw pa po gani na siya pag medyo mag-green na gid as in, amo na po gani na paga butangan sa nin ampalaya. And then, ukayon na pud gani na balik para naman gani medyo maluto-luto. Sa pagkadugay gani, pagkatataw, butangan na po sa toyo. Syempre, ang pag-adubuhan ta po ka talaga ini. Hindi ta po mawawara ini bitsin, pampatimbang lasa po ina kay kung ina baga ay maarat-arat. Bale, sa nagkaladkad na po ina siya, bale, amo na po ina siya. Pagkatapos, gisampi ko na and then, kain tayo!